Hello, hello vlog. So my message, akong pinakagwapa na igagaw is unta makakita na siya og love life para na siya kauban sa iyahang life, and si Kuya Goygoy is a very very positive jud siya na person na whenever he's around, murag kanang lingaw tanan ang palibot, then lingaw ang mga panghitabo, and I hope and pray na unta padayon iyahang career sa iyahang lingaw-lingaw siyang vlogs, and daghan pud siya mapahappy na tao. Mao nang happy pud kaayo ko na ma-share niya ang iyahang kanang aura of happiness ba sa kadaghanan, and unta i-bless pa siya og many many more blessings kay ma-share po niya sa kadaghanan. So kato lang, and I love you, ya.
Thank you. First year college ko. Kaso, siya tagalabas kong sinina. <laughs>
Hi! Happy birthday, boy! Sana maging happy ka always. At saka maraming pera. <laughs> More blessings to come and good health always. That's all.
Ayan, thank you, te. Dara, dara.
Happy birthday, Col. Salamat sa <laughs> Uncle, wala tawag sa'yo.
Ay, ganun lang. Na ano, ganun lang, wait lang. Na.
Wala ka magilahin ako. Uncle, manggala akong tawag sa'yo. Happy birthday, Col. Salamat sa tanan nimo ginahatag sa mua. Wala yun ka nagkulang ang mong mga advice nga bisag dili na ako ginatuman usahay. Unta sunod makabalos ra gyapon mi sa mga phone call. Salamat kayo. God bless, Col.
Thank you.
Happy birthday, Yot. Oh.
<laughs> Ay, kami yut na yun ni dito. <laughs> Galing na call. Yut. Oh, yut yun dito sa Japan.
Ako, dako kay ko pasalamat kay akong tanan gitrabahoan, mao gyud ni ang ako ang kayamanan. Mao ra ni akong kayamanan, wala ko'y laing kayamanan sa si Goygoy kay tungod proud po kay ko nga nanana siya sa ako jud ning paningkamot. Mao jud ni bunga sa akong paningkamot sa tanan. Ug mao ra to kay lisod na.
Happy birthday.
Yaman na siya.
Happy birthday, Kuya Goy Goy. Stay pretty and stay healthy always and God bless you.
Thank you.
Happy birthday.
So, hello everyone. Birthday day ni Kuya Goy Goy karon, no. So, ako ang wish sa iya or greetings kay more supporter to come this year, then more blessings to come and more cakes. Charot!
Ay, laban jud na siya.
<laughs> So, di na lang ko taso, no. So, more to. Happy birthday, ya.
Thank you, Day.
Thank you.
So, happy birthday, Col.
<laughs>
<laughs> Gusto na kong tawag mga Jezreel. <laughs> Thank you kay sa pagsuporta na mo always. Laban na kay Sam, sa mo ni Jezreel, sa mong family. Salamat kay Col. Og bless pa ka ni Lord. <laughs> Og more birthdays to come pa, Col. God bless.
Thank you.
Love you.
Thank you so much. Ikaw, Sam, sa istorya nimo. Ang sa istorya nimo.
Ante, ang mama ni Goy Goy.
Ambit.
Ambit.
Ah, chicken na mother.
Happy birthday sa akong anak dalaga.
<laughs> Ah! Uya na yut! Uya na yut!
Nga pinakagwapa.
Ah!
Og ang dili ako kuan nga kanang dili mausab ang batasan ug kaya makwartahan ug dili ko insulto insultuhon mo na.
Ada,
Mura gyud ako hangyo kay sakit kay sa kundughan.
Ah. That I love you and you know that.
Dili lang jud ko ano sakit ang istorya ko, dali kay ko masakitan.
Yes, ano yung siguro pag matigulang na mother.
Sa una ba ko no, yan batasan.
Ah, ma-emotional. Yeah.
Tigulang na ko ya.
<laughs>
Sus, tigulang na gid kayo.
Yeah.
Og salamat kay sa suporta ug sa akong mga anak. Mahal tayo ang mga anak tanan. Ora na ko ikasulti.
Alo, uy, na-emotional naman ko. Boy, oy. Ay, birthday girl, di ay dalaga.
Mali naman yung MC na birthday boy.
Nga anak ng dalaga.
Makilak mo na si Justin, oh.
40 na jud ka mo.
Ano daw nang magkaedad man? Very sensitive na. Magmanupos na magmanupos. Ay, menopausal na daw na.
50 magminupos, oy. 50 magminopos.
10 years pa din, man.
Ah, thank you, Ma. I always care sa family. Ug kabalo mo, ana. Thank you kaayo. Dara, dara, Mads.
Hala, uy.
Na-emotional ko, be.
Di, iyog jud ko, bi, kailangan ko comfort, bi, my God.
Gani. Or, Mads, palupok lang to nimo para mahag jud kas ni baby boy. Palupok lang to nimo para mahag ka ni baby boy.
Karon gyud, karon lang ko nag-celebrate og birthday since 40th na nako. So I decided niingon ko mag-uli kog Philippines to celebrate with my family, my friends, kay always na ko nag-birthday alone, na wala jud ko celebration. Then karon ra gyud ko nagpalitsyon ever. Tapos naga-birthday ko diri, ano lang, tagtulo lang mi mangaon. Kanang wa ko'y L, di ko mang-invite ana lang, pero but now gusto na ko siya i-celebrate yun nan. Last month na ako diri sa Philippines, but I decided na mo uli yung Philippines kay mag-celebrate lang yun. Si Roxy, si Tenny, ug si Daisy. So sila lang yun na ako ang kanang gina-invite before. So karon kay nanaman ko'y kwarta gamay. Ay! Charot! So mao na nga na. Dili gusto gyud na ako kay 40 man gud siya. Then a lot of my followers are asking kung pila akong edad. So wala na ako siya gina-disclose. So karon kanang it's about time for them to know na I am 40 years old but still fabulous. Ah! So thank you kaayo sa akong mga friends and family na naa gyud sila always nag-support sa kuha. Basig ang uban plastikan. Ay! <laughs> Ayan, mano na happy gyud ko with. That's why I'm always sharing positivity, good vibes, and laughter to all of you, to my friends, to my family, kay gusto na ko ng positivity lang always. Sa akong mga visitors karon nga naa diri, thank you so much for coming na you spend time. I know that you're all busy. Akong auntie Bingbing na diri, sila Justin, ay akong mga cousin, and akong boyfriend. Ay! <laughs> So naggikan pa siya gym, mao to nagpa-abs reveal gyud siya. <laughs> Sa mao na nga kuan kaayo ko, thankful kaayo ko. Gi-celebrate na ako alas 12 akong birthday kaganina sa Malabog, nag-disco didto, then ayan pagkahapon nang uli mi diri, then karon gabi, then nag-celebrate mi. And of course, ako ang decoration kani siya nag-effort gyud intawon akong amega. Ali diri si Mads ay Mansutsi, buntag pa lang nagkudkod na siya ani. Ana super nagpaburot siya mga balon and everything ana. And akong sister, tawagan sa si sister. Oo. Oo. Kay in town kani in town ang na, naning kamot og kudkod og kanang kaning luto tanan, wala joy kuan, so siya joy nagluto tanan and everything.
Karon, ang ako manguntang plano mag-catering. So, naka-realize ko nga, ngano mag-catering man ko, ngano ko igsuon nga hawd muluto sa Japan. Ah, so ana man ko nag-import na lang ko. Actually, ako jud na masay sa iya padulong <laughs> dire charing. Ah, so mao to nga siya na lang akong gipaluto tanan kay para at least kabalo man ko sa iyang luto nga lami gyud. So, lami ba? Oh. So lami man gyud iyang luto. So at least, di ba nakatipid-tipid ko niya daghan og ano. <laughs> Ah. So kung nasa Philippines si Irene Sari-Sari Store or kung sa Japan pwede mo o business gyapon. <laughs> Magpa-cater mo Irene Sari-Sari Store. Ayan, thank you kaayo, sis. Di ba? Lami o daghan pagpagkaon. So kang wala pa mo ka basig napay wala ka adto pwede. Charing. <laughs> Ayan, salamat kaayo. And daghan kayong salamat. This is Miko Pogay, Pakpak Japan.